Si Pacifico Guevarra o mas kilala sa bansag na Dillinger ng Doce Pares ay naging pamoso noong kasagsagan ng dekada 70 kung saan kinatakutan ang kanyang pangalan sa loob at labas ng kulungan. Sa labas ay namayagpag ito sa paggawa ng mga krimen bilang miyembro ng organized robbery group kung saan ilang mga establishmento ang walang habas nilang nilooban. Paano ang isang matalinong bata na laging nangunguna sa klase at nangarap na maging isang abogado ay paglalaruan ng tadhana at mula sa isang matino ay mamumuhay itong parang sanggano? Dahil sa kanyang mga kasong kinaharap ay pagbabayaran niya ito ng 2 dekadang pagkakakulong sa bilangguan. Dahil sa wala ng patutunguhan ang kanyang buhay noong mga panahong iyon ay pinili na lang nitong makakuha ng mataas na respeto sa mga kapwa niya preso, kung kaya't kalaunan ay naging parte siya ng isang notorious na pangkat na tinawag na Doce Pares. Dito rin siya nagsimulang tawagin sa bansag na alyas Dillinger na hinango sa isang pamosong gangster leader na si John Dillinger na nagtatag ng Dillinger Gang noong 1930s sa Estados Unidos. Mahilig kasi itong magsuot ng sombrero na nahahawig sa sinusuot ng pamosong gangster. Sa loob ng kulungan ay hindi mabilang na riot ang kinasangkutan nito na naging rason upang mula sa Provincial City Jail ay nailipat ito sa Maximum Security Prison sa Bilibid hanggang sa mailipat muli sa pinakamalaking penal farm sa Mindoro. Halina't ating balikan at mas kilalanin pa si Pacifico Guevarra alyas Dillinger sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Si Ikoy o si Pacifico Guevarra ay tubong Tarlac at katulad ng karamihan, siya ay mula sa isang mahirap na pamilya kung saan ang kanyang mga magulang ay kapwa magsasaka. Dahil sa kalagayan ng kanilang buhay, maaga siyang namulat sa realidad at sa murang edad pa lamang ay sinumpa na niya ang kanyang sarili na kailangan niya magsikap at mangarap ng mataas at nang sa gayon ay mabago ang antas ng kanilang pamumuhay. Minsan niyang pinangarap na maging sikat at kilalang abogado. Sa kabilang banda, natural na taglay niya ang pagiging matalino dahil mula una hanggang ika-6 na baitang ay nangunguna na siya sa kanilang klase sa eskwela at dahil na rin sa pinamamalas niyang pagsusumikap dahil sa pag-asang makakuha siya ng scholarship ay makatutulong sa kanya upang matuloy ang pag-abot ng kanyang mga pangarap, bagay na hindi niya matutupad kung hahayaan niyang umasa siya sa kawalan ng kakayahan ng kanyang mga magulang. Sa kabila naman ng kanyang maagang pagkamulat sa realidad, ang bata ay bata pa rin dahil nakilala siya bilang isang makulit na bata na kumikilos at nag-iisip na parang isang ordinaryong bata. Naging ugali rin niyang pagtripan ang kaibigan at mga kaklase niya. Ilang buwan bago ang nakatakdang pagtatapos sa elementarya, ang kapalaran niya ay nagbago kung saan dapat paparangalan siya bilang valedictorian sa paaralan. Ngunit pinagtripan nila ang isa sa mga kaklase niya dahilan kung bakit ito ay napahiya. May sandali rin na ito naman ang napagtripan ng kanyang mga kaklase at may nakasulat sa pisara na biro na dahilan kung bakit nagalit ang guro sa kanya. Si Ikoy ay tinuturing na may kagagawan ng biro. Kaya naman dahil sa labis sa galit na naramdaman ng guro, hinataw siya nito ng pamalo at kahit paman namimilipit na si Ikoy dahil sa sakit ay nagpatuloy pa rin ang guro sa pagpalo rito. Nang sandaling hindi na makayanan ni Ikoy ang sakit, tumalon ito sa mesa kung saan ito nakadapa at may nakuhang nail cutter sa bulsa na siya namang gagamitin sa guro na tila lalaban sa oras na patuloy siya nitong paluin. Ang ginawang ito ni Ikoy ay siyang nagpalala sa sitwasyon dahil nagsumbong sa principal ang guro at nireklamo nito ang lahat simula sa biro na naabutan niya sa pisara hanggang sa pagtutok ni Ikoy ng nail cutter sa kanya. Dahil sa insidente, hindi na nabigyan ng pagkakataon si Ikoy upang bumawi sa kanyang mga marka at sunod-sunod na bumaba ang kanyang grado, dahilan kung bakit ang noon ay inaasahang maging valedictorian ay bumaba na lamang sa ikatlong karangalan sa araw ng kanilang pagtatapos na siya ring nangangahulugan ng pagkawala ng kanyang scholarship upang makapag-aral ng sekundarya. Labis niyang dinamdam ang nangyari sa kanya, dahilan din kung bakit tila nawala na siya ng ganang mag-aral pa dahil batid niya na makapag-aral man siya ng sekundarya, wala pa rin katiyakan kung makakapagtapos pa siya dahil magdudulot lamang umano ito ng matinding pasanin sa mga magulang niya. Hindi na siya nag-aral pa at nagpasyang umalis na lamang sa kanila at naghanap ng trabaho nang sa gayon ay makatutulong siya sa mga magulang niya. Mula sa Tarlac, naglakad siya patungo sa Angeles City sa Pampanga nang walang katiyakan kung ano nga bang kapalaran ang naghihintay sa kanya. Naging palaboy siya sa lansangan at natutulog sa kung saan paman siya abutin ng dilim. Sa kabila naman nito, nananatili siyang daladala ang mga pangaral ng kanyang mga magulang at sa kabila ng hirap na kanyang dinadanas, hindi kailanman siya nakaisip na gumawa ng masama.
Gamit ang tuwalya na mayroon siya, naghahanap siya ng mga taong magpapalinis ng kanilang sapatos upang kumita o kaya naman ay upang makakuha ng kapirasong pagkain, panlaman sa kumakalam niyang sikmura. Dahil dito, napansin siya ng isang Amerikano na nakadestino sa lugar. Dahil sa awa, dinala niya ito sa loob ng Clark Air Base kung saan doon ay binigyan ito ng pagkakataong magtrabaho ng marangal bilang isang janitor at hardinero. Nagsumikap siya ng husto upang makatulong sa kanyang pamilya, ngunit tunay na malupit ang mundo dahil kung minsan pinasok ng dalawa sa kapwa niya hardinero ang opisina ng opisyal kung saan kinuha ang typewriter at mahahalagang gamit. Sa ikalawang pagkakataon ay napagbintangan siyang muli sa kasalanan na hindi naman niya ginawa. Dinala siya sa bilangguan kung saan doon siya sinimulang pahirapan ng mga taong may hawak sa kanya. Ginulpi si Ikoy at kinulong sa Angeles City kung saan nagtangka siyang tumakas. Kalaunan ay inilipat siya sa Pampanga Provincial Jail at nagtangka muling hanapin ang kalayaan sa pamamagitan ng pagtakas. Ngunit hindi siya muling nagtagumpay, kaya naman inilagay siya sa Bartolina. Kalagitnaang bahagi ng dekada 60, tuluyan siyang dinala sa Muntinlupa kung saan nasaksihan niya ang pang-aabuso at pangmamaltrato ng kapwa niya preso na binigyan ng responsibilidad na pangunahan ang iba pang mga preso. Nang si Ikoy ang pinag-initan, pinagtulungan siya at minaltrato ng mga bilanggo hanggang sa naisip niya ang lumaban kung saan nakuha niya ang isang itak na siyang ginamit niya upang tagain ang mga nagmamaltrato sa kanya. Dahil dito, nakadali siya ng ilan na umaatake sa kanya at iba ay sugatan. 7 buwan sa Bartolina ang naging parusa sa kanya at nang makalabas siya rito ay muli siyang nilabas sa Munti kung saan nagulat siya dahil kumalat na ang ginawa niya. Nirespeto na siya at hindi na siya muli pang pinagtripan. Marami rin ang humanga at nakipagkaibigan sa kanya at simula noon ay nais nilang ma-recruit si Pacifico sa mga pangkat na dahilan kung bakit nagsimula siyang mabuhay sa mundo ng mga gangster. Nagkaroon siya ng sarili niyang pangkat at dahil sa tibay ng kanyang dibdib, binansagan siyang Dillinger ng Doce Pares. Naging kilabot siya sa loob at labas ng piitan. Nasangkot siya at kanyang pangkat sa mga holdapan, pangloloob sa mga bangko at kidnapping sa mga negosyante. Dumating din ang punto na naitutumba na rin niya kahit pa ang mga inosenteng sibilyan.
Naging sikat siya, ngunit ng sandaling masibak sa pwesto ang mga opisyal na pumuprotekta sa kanya, nabigyan siya ng pagkakataon na itama ang kanyang mga kamalian. Taong 1971, muli siyang pinayagan ng pamunuan na gumawa ng grupo basta hindi ito mauugnay sa mga karahasan. Naging kasapi siya ng grupo na nagnanais magbago at taong 1985 ay nabigyan siya ng pagkakataon na kumuha ng entrance exam sa kolehiyo. Bagaman hindi siya nakapag-high school, nagkaroon ng programa na i-accelerate ang mga taong may sapat na kaalaman kung sila ay karapat-dapat dito, kaya naman siya ay nakapag-aral muli. Habang nasa loob ng bilangguan, kumuha siya ng kursong entrepreneurship. Taong 1990, napasama siya sa talaan ng mga nakatakdang pagkalooban ng parol dahil malaki ang naging pagbabago niya. Hindi pa man siya tuluyang nakakalabas ay nakapagtapos na siya sa nasabing kurso at pinursige niya ang orihinal niyang pangarap bilang isang abogado. Wala mang nais na kumuha sa kanya. Taong 1995, pinagkaloob sa kanya ni Ramos ang absolute pardon na siyang naglinis sa buo niyang pagkatao. Pinagpatuloy niya ang kanyang pangarap hanggang sa makuha niya ang Bachelor of Law sa Manila College. Sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan, muli siyang nagbalik sa Tarlac at taas noong masasabing siya ay nagtagumpay. Nagtrabaho siya bilang mamamahayag at nakapagpetisyon sa mataas na hukuman upang siya ay mapahintulutang makakuha ng bar exam. Ngunit binasura lamang ito. Hindi siya sumuko, matanda na siya at nagkaroon na siya ng pamilya. Ngunit patuloy siyang umaasa na maging isa siyang abogado pagdating ng tamang panahon. Si Ikoy ay minsan nang naligaw sa kanyang landas. Hinanap ang buhay na walang kasiguraduhan, ngunit kailanman ay hindi nawala sa kanyang isipan ang imahe na batang siya na naghahangad na maging isang sikat na abogado. Pinaglaban niya ang kanyang pangarap, ngunit bagaman hindi niya ito tuluyang nakamit dahil hindi siya nabigyan ng pagkakataon na kumuha ng bar exam, bakas naman sa kanya ang matinding pakikipaglaban. Tunay nga ang kasabihan na our dream are not dead dahil pinatunayan niya ito. Minsan man siyang naligaw, nahanap niyang muli ang dahilan kung bakit siya umalis sa kanilang tahanan at makipagsapalaran ng mag-isa malayo sa kanyang pamilya. So ngayon, alam mo na ha.